Walking forward dot net. My questions are for Miss Janine Gutierrez. Um, coming as you are from a family background of celebrated showbiz personalities, did you ever dream or imagine in your childhood you will be an actress also in the future? And what propelled you eventually to join the industry?
Nung bata po ako, every time tinatanong ako kung mag-aartista ako, palagi kong sinasabing ayoko. Kasi gusto ko lang maging pasaway. <laughs> Kasi bilang lahat na ng nakikita ko around me, artista, I felt like, try ko kaya iba? Parang gusto ko lang kasi dati na palaging iba ako, iba ako. But when I grew up, I realized that kaya pala ito yung ginagawa ng parents ko, ng mga lola ko, kasi masaya siya and kung passion mo talaga siya, sobrang fulfilling siya. Kung gusto mo yung ginagawa mo, talagang babalik din sa'yo yung mga trabaho na gusto mong matry. So, it was also hard for me na madami akong relatives na artista kasi sobra yung pressure. Kahit na newbie ka pa lang, medyo expected of you na kailangan marunong ka or na natural yung talento mo kasi nakita din nila yung kakayahan ng parents mo, ng grandparents mo. So, I guess double-edged sword din siya because you have to prove yourself a little more kasi nga medyo may expectation.
Uh, just a follow-up question on that. Um, who in your family would you say had the greatest influence on you in terms of you being an artist now? Yung parang nag-push or subconsciously nag-inspire sa'yo to be an actress? Who, who, who among your showbiz, uh, relatives inspired you the most?
I guess my mom. Kasi nakita ko yung growth niya eh. Kasi nung bata ako, pinapanood ko yung mga love team, love team movies niya, um, yung may mga dance number pa, yung mga favorite ko, Mother Lily, yung Love Boat ni Mama at Papa. Until sa when I grew up, yung mga roles niya very dramatic na, um, naging award-winning actress siya. So, I saw that despite yung tagal niya sa showbiz, hindi nawala yung passion niya tsaka yung pagsisipag niya. So, doon ko din talaga nakita na subukan ko kaya.
Last question. Um, what are the personality traits would you say you share in your real life with the on-screen character Elise, uh, which made it easier for you to do the movie? On the other hand, what are the qualities of Elise that you yourself do not, uh, possess, which made it more difficult for you to portray?
Si Elise kasi, ang character niya direct, di ba?
Both.
Very palaban, matapang, walang inuurungan, ganon. Eh ako kasi, kung meron akong gustong suntukin, hanggang sa isip ko lang siya <laughs> gustong suntukin. Si Elise, kung meron siyang gustong suntukin, susuntukin talaga niya. At saka, she's not apologetic for herself. And talagang ipaglalaban niya yung mga mahal niya sa buhay. Kaya, I guess doon pareho kami sa ipaglalaban namin yung mga mahal namin sa buhay. Pero ako, wala pa akong nasusuntok. So, yun siguro yung different. Wala pa. We'll see, we'll see.
Thank you for answering my question.
Thank you.
Okay, next question, Archie.
Ah, congrats dito sa bagong movie niyo, ano. Ah, ang tanong ko para kay Direk, ano, ah, yung pelikula is, is inspired by stro- uh, true story, ano? Ah, at saka ang kwento galing sa'yo. Sino si Elise sa buhay mo?
<laughs> Hindi, well, ah, well, meron naman. Ah, uh, totoong inspired siya talaga. Tapos, ah, nung sinulat ko to, nandun ako sa period nung, nung sinulat ko siya, nandun ako sa panahon na in love na in love din ako eh. So, parang pure sa akin yung sinusulat ko siya. Alam kong inisip ko tong babae na to. Pero, ah, siguro, without naming names, <laughs> ah, lahat naman tayo meron tayong someone like that na parang, alam mo, parang pag, to, to some artists, they write about her, to some, di ba, they would paint her. Siguro ako, uh, in a form of script ko siya ginawa. Tapos, uh, yung accounts dito, like for the film, yung sa pelikula na gina-, yung papanoorin natin, uh, yes, it's based on her, pero syempre, not entirely kasi, uh, pero yung feelings, saka yung pakiramdam, saka yung, kumbaga, kung ano yung pagtingin ni Bert kay Elise, kung paano yung ano nila, kung paano yung chemistry nila, uh, yun, totoo yun. So it's more of yung, uh, yung experience, very experiential siya sa akin. Even, even when shooting it, uh, very, parang secretly naging emotional ako. So parang tawa lang ako tawa. Ah! Kasi maalala ko lang eh, naaalala ko yung mga ganong bagay eh. So yun yung ano sa kanya, yun yung, kaya malapit siya talaga sa, sa reality. Hindi man siya documentary, pero parang nandun na siya sa gitna, malapit na malapit siya.
Pero yung tunay na Elise ba, nagkatuluyan kayo sa tunay na buhay?
Basta.
<laughs> Tumatawa si Janine.
<laughs>
<laughs>
Ah, ang question ko dito sa cast, ano?
Hindi, single ako ngayon eh.
Ang, <laughs> okay, ang pelikula is about uh, first love, ano? Pag ah, sinasabing first love, ano yung unang naaalala nyo? Is it something na masakit, masarap, o hindi nyo malilimutan? Ah, una muna tayo kay Janine.
Mm, ako medyo pag iniisip ko, <laughs> ah, masakit na nakakatawa. Kasi Alam mo yung minsan kasi, ako kasi yung first love ko hindi naman masyadong seryoso. Yung iba kasi yung first love, di ba, talagang yun na yung one great love nila, ganyan. Yung sa akin, parang sobrang crush na crush na crush ko lang pala talaga siya. Pero sobrang na-heartbreak ako. At akala ko nung mga panahon na yun na, oh my gosh, guguho ang mundo. Pero ngayon, natatawa ko na, anong nangyari sa akin? <laughs> So, for me, masakit na nakakatawa.
Enchong?
You, actually tama yung sinabi niya. Yung term siguro, yung mababaw lang kasi siya. I remember she's from Cebu, tapos parang we have, we met in Naga, she's from Cebu, we we competed in Bacolod, tapos nag, naghiwalay kami sa Bacolod. So parang, parang wala talagang major problem, but basically because you're young and you're you live far from each other, hindi siya, hindi siya, parang it's hurtful, but I guess it's beautiful because hindi kayo nagkasamaan ng loob. And until now, we get to we get to message each other.
Laura?
Okay.
Um, yung first love ko po? Ah, mm,
Pag pinag-uusapan ng first love, anong naalala mo? Is it something na masakit, masam, ah, ano ba, traumatic, or masarap, o hindi mo malilimutan?
Masakit ba?
yung sa akin, masakit and medyo traumatic din. <laughs> Oo.
Oo, Laura.
Yeah, because I, I, you know, when it's your first love, you really feel the pain and you don't, you've never felt a pain like that before. It's the first time you've ever felt something like that. Um, and syempre, malungkot, but at the end of the day, ten years later, you realize that you learned from it and that you grew from it and that you're a better person now. Maraming salamat po. <laughs>
Pero yung happy and love life mo ngayon naman. Happy and love life mo.
Happy, yes. I'm happy with myself.
Ah, okay. Okay. Sino ba? Si Miko?
Um, ako pag iniisip ko yung first love ko, um, pag tinanong mo sa ako, iniisip ko na siya. Um, it's funny looking back at it kasi ang tagal na ng two thousand two, mga ganun. I was first year high school. So, basta nakakatawa lang isipin na yung ganong age, parang akala mo yun na yung mundo mo, yung mahal na mahal mo siya. Tapos kapag konting away lang, oh my God, guguho na yung mundo ko, iyak ako ng iyak, as in. Pero pag yung ngayon, yung konting away lang, ah okay, bukas wala na. So, so parang, yun nga, looking back at it, nakakatawa lang siya na yun yung experience mo nung bata ka na sobrang petty lang pala nung ginagawa mo na compared to what you're experiencing right now. So that for me was my first love.
Ah, back to Janine, ano, dun sa ah, interview lang sa'yo, ah, ay ibabaro ko lang yung ilang lines na sinabi mo na ah, sometimes first love is something na worth fighting for. Ah, sa tunay na buhay ba, yun din ang ah, sentiments mo?
Depende po kasi. Kasi katulad nung sa amin ni Enchong, yung first love namin, parang puppy love pa- lang pala. Yung iba kasi yung first love nila, di ba, talagang ten years kayo together, you grew up together, talagang nagkakatuluyan sila. So, I guess depende din talaga kung malalim yung pagsasamahan nyo. Kung ganon, talagang ilalaban mo talaga, di ba? So, I guess depende sa sitwasyon.
Ah, last question kay Janine, ano? Is it the first time na makasama ah, ang lola mo at saka ang tita mo sa isang movie? And how was the experience?
First time ko po sila makasama sa movie, pero um, actually, mas sa side nila si... Sa side sila ni Enchong sa movie na to. So, si Enchong ang mas naka-eksena nila. Actually, yung lola ko hindi ko naka-eksena at all. Naka, nakatambay ko lang siya sa <laughs> standby area. Pero si Enchong talaga yung kasama niya.
Okay, thank you.
Thank you, Archie. Enchong, kumusta na yung mga balat?